Kinulit Manila, shout out dito sa gumawa nito. Maraming salamat. More power.
Time yata ng pandemic.
What's up guys? Dito tayo ngayon sa ano, uh, Diwata Pares Overload. At sa ano, video ito, meron lang tayong ano, uh, ibigay na ano, itong inukit sa kahoy na larawan ni Diwata nung Diwata nung andun siya sa tulay dati nakatira. Bale, napag-utusan na po ako guys ng ano, isang may-ari ng uh, company nag-P M sa akin at ngayon kasama ko ang kanya ano, yung tauhan na ano, na magbigay nito. Bale, pumunta din dito yung tauhan niya, saka inabot to sa akin. So ngayon, di na natin ito patagalin kasi andyan na si Diwata, nagantay na sa atin. Bale, nakabalot pa to guys para ano, sorpresa talaga. Kaya kailangan siya yung mag-ano nito, ano, magbukas. Tara, let's go! Katokin na natin, katokin. Parang kinakabahan ako guys, first time ko talaga itong makausap si Diwata ng ganito na may may ibigay. Ay, Dol, tao po, Dol. Dol. Wala ba, walang tao?
Bye.
Ay, dito na! Maupay na aga, idol. Yan, salita ng waray.
Oh.
Oh, Dol, meron sana magbigay sa'yo ng ano, ng uh,
Pera.
Pera?
<laughs> ng ino, ano, pinte, yung ano, gawa sa kahoy, inukit ka, gawa sa kahoy, yung nakaganon ka sa tulay, Dol, oh.
Pera?
Yung nakatira ka pa sa tulay dati.
Tingin nga. Oh,
Sana magustuhan mo, Dol, uh, bigay ito ng inulit, ano, inulit, inulit Manila.
Kinulit Manila. Kinulit Manila.
Yan.
Ayan na, surprise.
Okay, so dito, dito, video mo siya, idol.
Yeah, surprise, tingnan, tingnan natin, tingnan natin. Ano ba yung pinagmamalaki niya?
Sana magustuhan, sana magustuhan mo,
ayan na.
Balot na balot ah.
idol, ha.
Kapag hindi magustuhan, na ano na lang.
<laughs> Eh, sana magustuhan niya, idol.
Maraming, maraming gustong ano.
Tingnan, di ko, buksan ko sana guys, pero gusto ko si idol talaga mismo eh.
Ay, inukit sa kahoy.
Oh!
Wow!
Ayun, nasa ilalim pa siya oh.
Oh, nakangiti si Diwata.
Wow, ang galing. Ito mga bato-bato.
Parang bading siya dyan.
Ayan.
Ay, hindi ako yan.
Sino to, Dol?
Ah, hindi!
Hindi ko alam.
Hindi siya yan.
Ah, kitang-kita yung mukha, oh. Maganda eh, kasi ganda mo eh.
Parang hindi siya yan.
Hindi ako yan.
Yan.
Anong masabi mo dyan, Diwata, sa...
Ay, hindi. Nag-effort naman talaga siya. Nakita ko yung effort niya. So, maraming salamat. Ito yung mga time siguro na nasa ilalim tayo ng tulay.
Dol, pwede mo tong lupitin, Dol, para kitang-kita.
Hindi ko lang alam kung sino nagpicture nito. Hindi ko na maalala. Pero,
Sa totoo lang, Dol, yung...
sigurado ba siyang ako to? <laughs>
Ikaw yan, Dol. Nakita ko. Pamaya, ipakita ko sa picture.
Hindi kaya yung kaaway ko ito? <laughs>
Yung as, yung ano.
Anyway, doon sa nag-ukit nito, maraming maraming salamat. Nakita ko naman kung gaano kahirap yung effort na ginawa mo rito. Maraming maraming salamat. Appreciate ko naman po ito.
Oh, oh sige, Dol, eh, pa-shot.
Pero parang ang layo, tinan mo nga.
Hindi, ikaw yan. Ipakita ko maya sa yung ano.
Parang sirena, idol eh.
<laughs> Kasi parang may pismas ako dyan tapos nakasombrero pa, no?
Oo, oh, may face mask.
Mm.
Oo, oh, nakasombrero pa.
Ah, panahon pa siguro COVID yan.
Ako yung kumuha sa ano, F B niyan, Dol. Yung, oh.
Anyway, maraming salamat dito. God bless po.
Wow.
Yan, shout out mo yung ano, Dol, sa yung Inulit Manila.
Kinulit Manila.
Ano ba, sino ang pangalan nag-ukit nito?
Kinulit Manila.
Ito siya, Dol, yung tauhan ng ano, yung
Ah, shout out sa Inukit, Manila.
Kinulit Manila. Kin kinulit, kinulit.
ino, Inulit Kinulit Manila.
Kinulit Manila.
Kinulit.
Inulit Manila?
Kinulit.
Oh, Inulit Manila.
Kinulit daw, kinulit.
Kinulit. Ah, ang labo
Kinulit o inulit?
Kinulit.
mo.
Ah, Kinulit Manila.
<laughs>
Kinulit Manila, shout out dito sa gumawa nito. Maraming salamat. More power.
Time yata ng pandemic pa.
Okay.
Panahon pa ng
Pandemic pa yata yun.
Okay, God bless, Dol.
pandemic yan.
Sana ano, nagusto.
Ito yung ano, ah, mga time na nasa ilalim pa tayo ng tulay.
Itago mo yan, Dol, ha.
So,
Yan po grupo namin, oh.
Dol, ilagay mo sa museum mo yan.
Grabe.
ah, ayan.
Ayan.
Kinulit Manila.
Oh, Inulit Manila.
Thank you so much sa effort.
Ah, sige, Dol. God bless, Dol.
Time na sa ilalim pa ng lokal.
Dol, ilagay mo yan sa ano mo, ha, yung museum mo, ha.
Ayan. Abangan natin yung museum ni Diwata.
Okay. So guys, uh, salamat sa ano, Panginoon, ano, uh, successful yung ano natin, yung pagbigay ng ano, yung larawan ni Diwata na inukit sa ano, uh, kahoy.
Yan po, magano pa kung magano paggawa kayo yan ni search.
Uh, sana ano magustuhan niya talaga, no. Uh, shout out pala sa ano, Kinulit ano, Manila. Ayan, salamat sa pag-support ni Idol Diwata.
Yan, oh.
Ayan, sana dadami pang magtangkilik sa ano, yung uh, product niyo. God bless.
Saka channel mo.